Good evening guys. Ano na guys? Mga nine na. Punta ko doon guys. May bilhin ako. nine P M. Magbili ako ng ano guys. Sarado na yung iba guys. Sarado na yung ibang tindahan guys. Yung parang mga ano, mga, mga ano sa bike. Si pa, parang hanggang seven P M lang sila. Ay, naanuhan pala. Kaninang umaga guys, may sunog dito. Hindi makikita kasi gabi na. No, five, five A M kaninang madaling araw, nagkasunog dito na area na to. Doon, naanuhan ko na. Nadaanan na yung ano, may sunog kanina. Umaga. Agoy, ano ba na, na natira? Parang ano na lang ang natira. Wala, wala na yung palagi kong bilhin.
Wala, wala na yun. Paano na yan? Wala na. Na, wala na. Doon ako sa kabila guys. Ubos na yung palagi kong binibili. Wala na guys. Wala na yung bib. Mura lang doon yung ano nila guys. Dito ako sa isang bakery pupunta. Dito guys na may corner kanina. Sa fifth floor, nagkasunog. Kaninang madaling araw. Dito guys, so sa taas. Diyan sa taas guys. So. Dito kaganina guys may sunog. Dito na street. Dito kanina may sunog. Dito o papasok. Dito papasok diyan sa may fourth floor. Dito. Nandoon sa taas. Di masyadong makita kasi nasa taas yung sunog. Sunog. Madaling araw, five A M. Doon ako sa kabila guys, magbili ng ano. Ay sana nandito pa yung may binibili ako na masarap na ano nila doon. Ah, dito. Ayoko dyan kasi hindi naman ako kumakain ng maanghang. Dito ako minsan bumibili ng ulam. Shawarma. Dito yung ano, Chop to go.
Ah, may na
Sarado na oh. Ay. Ay, may music pa sa taas. Ano dyan guys? Milk tea. Dito din, pero sarado na din. Marami itong milk tea guys. Dito, sarado na. Maraming kompetensya. Yan, dyan guys, sa, lik sa likod na yan, itong Glorious, a Faith Glorious. Diyan kami nakatira. Nasa harap kasi ito siya sa may ano.
Ay, mga aso. Kawawa naman tong aso na to. Nandito ako sa kabila. Sa ibang tindahan to guys. Ibang bakery ako pupunta. Iwan ko kung meron ba. Mamaya, diyan ako daan o sa may iskinita na yan. Itong street na to guys, papunta tong palengke. Dito ko sa may ibang ano guys oh. Bakery. Wala, wala na yung ano. Wala, paano na yan? Wala na.
Pati iba hindi.
Walang tindera. Nasaan na ba yung tindera? Magkano yung slice na yan? Parang yung yan. Dalawa. Dalawa. At saka dalawa doon. May ano kayo? May four season na juice? Yan, dalawa at saka. Yung four season meron. At saka isang four season. Wala?
Pomelo lang tsaka strawberry.
Ano?
Pomelo.
Pumi, ayan na lang.
Paayos yan.
Itong binili ko guys, oh.
Paayos yan.
Wala kasi din yung gusto kong bilhin. Ito na lang.
Ate, may pa nga ito. Ano lang, karayom. Ano? Wala mo, maiisip ako.
Tapos na guys. Nakabili na guys. So, hindi masyadong nakikita. Diyos ko. Madilim na. Dito ako daan guys. Madilim kasi dito guys. Thank you for watching guys. Dito ako daan guys. Patayin ko na guys. Thank you for watching.